Have a nice day everyone. Sino ho bang nakakilala sa inyo ng uh, channel na The Heard Truth at sino ba ang nasa likod nito? Mga kaibigan, sa mga sinasabi kasi niya, eh, inaamin niya na sa kanya ito. Ah, siyempre sa initial na aking narinig, lalo na doon sa sa channel ni Broccoli T V, ah, tinatawag siyang Ali. Pero whatever, kung ano pa man yan, siguro uh, pakinggan natin mga kaibigan at para tayong lahat dito magtutulungan, sino nga ba ito? Ito, alam ko ito do sa samahan ng M C G I, alam ko may background siya. Di ko alam kung siya ay dating member or kasalukuyang member, active member, or wala na nga siya dyan na member. Pero atin siya pakinggan mga kababayan at nandito po siya.
Ma-acknowledge din. Saka yung channel na yun, para sa lahat yun, welcome nga yung taga TikTok dun eh. Kung mapapansin nyo nga, nandun din sila Totoy Bibo eh. Saka yung mga
May gusto magsalita? Uh, Brad Ali, sige po, welcome to the podcast. Ali. Hard Truth. Uy.
Yun, okay na ba? Naka-unmute eh.
Ayan yan, sorry, sorry. Naka ano pala, sige.
Ayan, yun. Oh, good day sa lahat. Yung kanina, nandun din ako eh. Napanood <laughs> ko dun sa kay Ka Felix eh. Na, nandun rin ako, napadaan ako kanina nung nag-live siya. Eh yun nga, nung, na- nung nag-live, nung nakaraan, hindi ako makapasok kasi mahaba yung pila. Tsaka inabot na rin ng, ano, ng time. Eh yun nga sabi, sabi ko sa kanya kanina, sabi
So narinig niyo mga kaibigan ang initial na tawag noon sa channel ni Broccoli T V. Tinawag siya na, Uy, Ali. Uy, Hard Truth, Ali. Yan. So kung sino man siya mga kaibigan, baka may alam kayo. Dahil ako, duda ako at mga ito. Ginagamit niya ang mga pasaway dito sa M C G I, lalo na diyan sa mga exeter. Ginagamit niya ang channel na ito upang dito mag, uh, magkukuda-kuda, lalo na kay Badong, si, si uh, C J at marami pang iba. Di ko alam ano ang, ang, ano ang pakay niya. Sinasabi niya dito sa video niya na ito na gusto niyang magsalita dito ang mga nandito sa loob ng M C G I, mga magagawa at marami pang iba. Pero siya hindi lumalabas. Hindi makakalabas. Di ko lang alam kung anong kadahilanan. Pero ganun pa man mga kaibigan, ulitin natin ang kanyang mga sinasabi at ituloy-tuloy na po natin.
May gusto magsalita? Uh, Brad Ali, sige po, welcome to the podcast. Ali.
Yan, Ali.
Hard Truth. Uy.
Hard Truth.
Yun, okay na ba?
O yan.
Naka-ano
Ito yung boses niya.
Ayan, sorry, sorry. Naka-ano pala.
Itong boses niya.
Sige.
Ayan, yun, oo, good day sa lahat. Yung kanina nandun din ako eh, napanood ko <laughs> dun sa kay Ka Felix eh. Na nandun rin ako, napadaan ako kanina nung nag-live siya. Eh yun nga, nung, na- nung nag-live, nung nakaraan, hindi ako makapasok kasi mahaba yung pila. Tsaka inabot na rin ng ano, ng time. Eh yun nga sabi, sabi ko sa kanya kanina, sabi ko, nagre-raise hand ako nung nandito ako para makausap ko rin sila. At saka si, ito si Brad Badong. Eh kasi ito si Brad Badong eh, pinakita yung, may, meron daw nag-send sa akin sa GCash dun sa aking ano, YouTube. <laughs> one hundred thousand. Eh hindi daw ba- valid. Eh valid po yun. Eh yun yung ano kay Brad Badong, eh dapat nga kino-courtesy pa nga niya eh, dahil yung ibang nanonood doon sa channel ko, in The Heard Truth, na nako-consider din siya, tumatawid din sa kanya. So kumbaga parang nagiging bridge yun din yung ano eh, yung, yung channel ko eh. Yun din yung ano, eh, inaano kay Brad Badong na you know, kahit paano syempre ma- ma-acknowledge din. Saka yung channel na yun, para sa lahat yun, welcome nga yung taga TikTok dun eh. Kung mapapansin nyo nga, nandun din sila Totoy Bibo eh. Saka yung mga nakukuha ko rin sa TikTok. Eh kaya lang ngayon, hindi na ako nakaka-upload ng TikTok doon dahil hindi ko na sila ano eh, hindi ko makuha yung oras din nila, iba-iba. Saka yung iba sa kanila parang nag-ano na rin, na parang nag-stop na rin yung iba sa kanila. Parang si Jared, hindi ko na rin na ano, saka sila ano, yung mga iba, sila, sila Way, yun,
So sa madalit sabi, pumapayag siya at saka pinapayagan niya na ang mga kung ano pa man ang mga content creator ay pinapayagan niya magsalita, mag-upload sa kanyang channel na ito. Sa di ko alam ng kadahilanan, subalit kung ating mapansin sa channel niyang ito, walang ibang uh, kanilang nakapokus ang content nila kundi dito sa M C G I. May paninira, may uh, pagkakalat uh, na kung ano-ano pa man. Pero anyway, The Heard Truth, hindi naman kita kilala, kaya ang aking thumbnail dyan, sino ka nga ba?
parang ano, hindi ko na napapansin. Yun, para dun din sa lahat, no. Tapos yung kay, ano, kay Ka Felix, ayun, saludo rin ako sa kanya. Saka mas may respeto ako sa ginawa niya na talagang lumalabas siya, hindi katulad nitong mga ministro ng M C G I na ano, tago na tago.
Salamat. Salamat.
Eh hindi yan yung ano, hindi yan yung diwa ng Kristiyano. Di ba nga sila Jesus Christ, mga apostol, eh, humaharap yan sa mga sinagoga at nakikipag ano yan. Kahit naman yung mga ano, eh, ibang mga sinugo, eh, hindi naman katulad ng mga yan na ano, hindi na kayang ipagtanggol, makipagkatwiran.
So yun nga ang punto ko sa inyo dyan, the, uh, The Heard Truth.
Bakit kasi ikaw gusto kang la- lumabas at gusto mo pa nga dito pa sa channel mo magsalita yung mga nandito sa loob ng M C G I, halimbawa mga mga gagawa. Pero bakit ikaw hindi ka lumalabas? Ano, anong, anong, uh, di, di ko makuha eh. Ano bang ang in, uh, parehas na pag, uh, lal, ano ba yan, content mo na ito? Gusto mo sila mag- lumabas ang dito sa M C G I, pero ikaw bakit hindi ka lumalabas? Parang walang parehas na laban ang gusto mo mangyari. Gusto silang lumabas, di, lalo na dito sa channel mo pa magsalita. Pero ikaw, bakit hindi ka makakalabas? Anong dahilan?
Katulad ni Brad Eli dati, di ba, sa Genius Family, kay Don Manolo. Eh ngayon wala na, talagang tiklop na talaga sila. Wala na silang ano, maikatwiran. Kaya nga ako doon sa aking channel, nakapost nga doon eh, actually lahat, pati mobile number, email, lahat nandun. Inilatag ko na sa kanila, pumasok lang sila doon mga ministro ng M C G I. Eh kaso wala nga, yun nga, no, kinalulungkot ko rin sa mga listener doon sa kabila, saka dito sa Broccoli, hindi na talaga haharap itong mga ano, ang mga M C G I. Kaya yun nga rin, no, kinalulungkot natin na naiipit si ano, yung mga member katulad niya ni ano, ni Ka Felix. Ngayon po, no, ako wala rin naman akong ano kay Ka Felix saka kay, kay Brad J R. At least na i-expose na talaga yung mga kalokohan dyan sa ano, sa M C G I. Saka yun po, ano, yung sinasabi nila na ano, yung, yung, yun yung katwiran ng marami eh. Yung pag lumabas daw ng M C G I, saan pupunta? Eh yan po kasi mga ano, yung mga nakikinig, turo lang ni ano yan, na magtsuhin dyan. Eh paano ano, kung pang, parang lumalabas no, sila lang yung ano eh, sila lang yung religion eh, na wala ka nang ibang pupuntahan. Eh yun nga, nar-, na, narinig ko yung kay ano eh, kay J R Badong, na meron siyang na-mention no na, di ba sinasabi nga ni Ka Felix, saan kami pupunta? Eh na-mention nga ni J R Badong na eh di pumunta ka kay Kristo. Eh ang problema nga kasi hindi sila naghahanap, yun ang ano, yun ang problema sa mga member ng M C G I.
Bilib ka pala kay, kay Badong, ano?
Ayaw nila maghanap ng totoo.
Bilib ka kay, kay Badong, uh, The Hard Truth.
Yan po yung ano dyan, yan po yung napapansin ko rin sa maraming M C G I. Sinabi na nga ni J R Badong eh, kung napansin nyo, sinabi niya, kay Kristo po tayo pupunta. Yun yung narinig ko sa kanya dahil nga ito, di ba si Ka Felix, ilang beses niya sinasabi, saan kami pupunta, saan kami pupunta. Yan din yung nagiging katwiran ng ibang M C G I. Ayun nga po, pumunta tayo kay Kristo kasi yun nga yung sinasabi sa Biblia, di ba? Ako ang daan. Di ba? Sinabi ni Jesus Christ yun. O ano pa yung ano, ano pa yung meron sa, sa Biblia, di ba? Ito ang sinisita ko, anak.
Siya ang iyong pakinggan, di ba? May mga ganong talata. Saka yung sinabi ni ano ni Brad Willie, no, maganda yung talatang binigay niya eh, sa Jeremias ano, thirty-three tres, di ba? Tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Eh, yun yung sabi po sa Biblia eh. Ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay na mahihirap, yung hindi mo na nangalalaman. Eh, yun po yung sinabi sa Jeremias thirty-three tres. Yun po, no? Pakibasa nyo na lang po na meron po kasi, yun nga yung katwiran, eh, ito kasi pinapalusot ng mga member ng M C G I, katwiran lang ng mga leader nila yan. Ayun po, no? Yun lang yung aking ano, naging komento dyan. Na, nabanggit na po yan nung dalawang naging guest, si ano, nabanggit na po ni Brad J R yan tsaka ni Brad Willie.
Sige po.
Eh, yung katwiran ng M C G I, eh, ayun po. Akyat po kayo doon sa mga ano defenders para mabalabalanse rin ng ibang mga members. Saka yun.
So yun po. Uh, alam mo, The Heard Truth or Ali, o, o ewan ko kung ano bang talagang buong pangalan mo. Pero ganito ang aking masasabi sa iyo, brother, uh, bago ako magtapos. Una, tiwala ka ba kay Badong? Ikaw ba'y dating galing dito sa M C G I? Ikaw ba'y active or hindi na? Or paano ba? Kasi pumapayag ka ng channel mo gamitin ng mga balahurang mga ito. Tapos gusto mong magsilabasa ng mga nandito sa M C G I, lalo na't mga manggagawa. Sabi mo, eh hindi na talaga makakalabas yan. At uh, ang naiipit kagaya ng kagaya ko, nandito nagsasalita, ako kamo ang naiipit. Pero bakit ikaw, ano, The Heard Truth, hindi ka makakalabas-labas? Ano dahilan? Anong itinatago? Ano ba ang mayroon ka na hindi mo maipakita? Hindi ka naman yata pangit. Hindi ka naman yata bungal, bungi, o ano pa man. Pero bakit hindi ka makakalabas? Tinitingnan mo, tinitingnan ko channel mo, hindi kita makikita doon. Alin ka ba doon? Or nakinabang ka lang. Kaya bahala na sila dyan. Sinong gagamit dyan? Basta ako dito, ayusin ko to channel ko. Tapos, ang masama lang kasi, yung mga pinapayagan mong magsasalita dito, lalo na kay C J, uh, si Badong at marami pang iba dyan, ay kasiraan dito sa M C G I. Hindi ko makamove on eh. Ano ba problema nyo? Yan lang ang akin dito. Ba? Anyway, mga kaibigan, ang focus ko sa video na ito ay gusto ko lang maalaman sana kung may nakakaalam dyan kung sino ba itong The Heard Truth. Kasi ang, ang initial na aking narinig dyan ay tinatawag siya ni Broccoli na huy, huy, ali, huy, huy, ali, ali. Ano, ali, ali, ano ba? Aligaga or ano ba? Aligi? Ano ba tawag nitong tao na to? Anyway, mga kaibigan, hindi tayo magtagal. Yun lang naman ang aking focus sa video na ito na Maalaman sana. At kung ito namang si The Heard Truth ay may lakas ng loob na magpa-, magpakilala at magpapakita, magpakita ka dyan, The Heard Truth. Para kung sa usapang parihas, eh, gusto mong magpa, maghahayag or lumabas ang mga nandito sa M C G I, para ikaw din lumabas ka para sa ngalan ng patas na, pa, na, pag, na paraan. Hindi yung gusto mong uh, dito sa M C G I mga lumabas, pero ikaw dyan tago ka ng tago na sa aparador. Diba? Yan lang po mga kaibigan. Muli, ikaw The Heard Truth, sino ka nga ba? Ba't hindi ka makakalabas? Ba't ka ta- tago ng tago? Tapos gusto mong dito lo- sa loob ng M C G I ay lumabas at magsasalita. Hmm? Ano bang purpose mo? Yan lang ang aking alam dyan eh. Yan lang aking, aking purpose sa video na ito. Kasi, kuda ka ng kuda dyan at pinapayagan mo ang mga balahurang ito na magsalita din sa channel mo, si Nikki, si C J, si Badong, yan ang mga frontline, frontliner dyan eh. Pero ikaw, tago ka ng tago. Alright, yan na po mga kaibigan. Sana po naintindihan nyo ang uh, purpose or layunin ko sa, sa video na ito. Thumbnail ko dyan ay si The Heard Truth. Hanggang sa muli mga kaibigan, ang inyong kaibigan, Felix More T V. Magkita-kita kits ulit tayo sa sunod nating video ang aking gagawin mga kapatid, mga kababayan. Magandang araw sa inyong lahat. Always keep safe mga kababayan.